Alam mo ba? Summer season is out at tag-ulan season is in. Kaya naman, nagsulputan na naman ng mga sakit gaya ng ubot sipon. Ang iba, sa butika ang takbuhan, pero ang iba, sa kusina nagtutungo para pumiga ng isa sa mga pinakakilalang natural na remedy sa Pilipinas. Ito ay ang calamansi. Ang maliliit at mabangong prutas na ito ay hindi lang pinipiga para sa sawsawan kundi isa ring gamot na ginagamit ng mga ninuno natin laban sa mga sakit. Oops! Huwag ismulin ang calamansi dahil ito ay mayaman sa vitamin C, isang bitamina na kilalang pampalakas ng immune system. Kapag malakas ang resistensya ng katawan, mas mabilis tayong makaiwas sa sipon, ubo at iba pang karaniwang trangkaso. Ito rin ay may antioxidant properties na nakatutulong sa paglaban sa mga virus at bakterya. Ayon sa Philippine Council for Health Research and Development, ang calamansi ay may anti-inflammatory at antimicrobial effects, ibig sabihin, mabisa itong pantanggal ng ubot sipon. Sa Pilipinas, karaniwan nang ginagamit ang calamansi at hinahalo sa maligamgam na tubig at kaunting honey bilang natural na inumin para sa may sipon o ubo. Calamansi juice for short. Pero mahalaga ring tandaan na ang calamansi ay maaaring makasama kung ito'y hindi maayos na ginamit. Ang sobrang asim kasi nito ay maaaring magdulot ng acid reflux. Ayon kasi sa pananaliksik ng University of Guam, ang calamansi ay kabilang sa highly acidic citrus fruit. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng matinding pagbahing, sipon o pag-ubo, agapan mo na yan sa pag-inom ng fresh na calamansi juice. Ngayon, alam mo na!